May papakita ko sa iyo. Uy, namunga na ang ating black. Ah, hindi, ang ating pepper. Oh, black pepper nga. Hindi, bell pepper. Ayan, oh, 2. 1, 2, 3, 4. Oh. Apat na, di ba? Very good. Mabuti naman. 5. Oh. Muntik ko na itong putulin eh. Kasi nga hindi namumunga. 5 itong isa, wala na to talaga. Mabuti naman namunga ka na. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, mga 5. Okay, yun lang. Ito pa oh, binhi ng sili. Pwede ko na ilipat yan mamayang hapon. Sana ito, wish ko lang na mamulaklak. Yun lang. <laughs> Then, ang ating oregano. Yan, ang ating mga tanim. Ito pa sili to eh. Ililipat ko na lang. Okay, yun lang po. Salamat.